Naku, yan maganda.
Sige, hola. Eto, okay. Maraming order nito.
La, ano, isasara ba talaga natin itong tindahan?
Ito pa, marami pa rito, oh. Ano ka ba naman? Malaki kikitain natin pag bagong taon. Tsaka natin pag-usapan niya pagkatapos.
Sige la, isa pa nito.
Hoy, ayusin mo yung kalkulasyon mo, ha?
O, sige, dalawa nga nito. Ilang kwiti sa'yo?
La, ano, isasara na natin?
Aba, ilang buwan na lang ang Mayo na. Napakalakas na paputok, lalo na kapag fiesta season. <laughs> Ito, oh. Nako, abot hanggang langit. Ang putok yan. <laughs>
10 yan.
O, galingan mo.
La, Lola,
O, teka na siya.
Oh.
pinapatanong ng nanay kung pinasara mo na raw itong tindahan.
Naku, hindi, hindi. Pag 4th of July, yung mga kano sa embassy, maraming umorder ng paputok.
Ano?
Nako, sayang ang kitaing dolyar. Sandali.
Apat yan, ha? O, la, 5 Sputnik pa nga.
Uy, Cecil, tumayo ka nga riyan. Kuha mo ko 5 Sputnik.
Opo, Lola.
Dalian! Dalian niyo, ano na?
Ano po?
Ito ang pinakamaganda. Yan.
Hi.
Ha? Ilan?
Maganda yan.
Lucis.
O, ano ba gusto niyo?
Mag-ingat sa paputok, ha?
Ito, oh.
Lola.
Oh.
Sige na, bili na kayo.
Nako, ilang buwan na laang, Pasko na uli.
O, sige, oh. Marami kami niyan.
Yun ang peak season natin.
Marami na kayo bumili, ha? Uy, suki!
De bale, patay malisa na lamang tayo sa tatay at nanay niyo.
Huwag na, dito ka na sa amin. Oo, mura.
<laughs> Malayo naman sila.
Bigyan kita ng ano, magandang presyo.
Nay, inuubos na lang ho namin yung stock.
Ay nako, 10 taon mo nang sinasabi yan. Pag uwi namin dyan, hindi na pwede yan, ha?
Nay, 10 taon niyo na rin namang sinasabi yan, di ba?
Ha? Yaan mo na, anak. Ha? Tatapusin na lang namin tong huling kontrata. Malapit na. Eh, teka muna. Tsaka ikaw, di ba? Maiba tayo. Di ba natapos ka na accounting? Ba't hindi ka mag-apply sa bangko? Di ba? Oh, ay pan... Ay, oh, ito nga palang kapatid mo. Malaki na, mag-hello ka. Oh, sige na.
Oy, oy, oy! Ikaw na nga bahala dyan.
Ayusin mo.
Ayoko na, ayoko na.
Naparito ako upang humingi ng tawad at magpaalam sa'yo. Kay Elsa, kay Adrian. Sa hangarin ko maging akin ka. Maraming tao akong sinaktan at idinamay sa kahibangan ko. Lahat ng paraan ginawa ko maging akin ka lamang. Pero wala rin nangyari.
Ngayon, huli na at walang bisa ang pananalita. Inuulit ko ang paghingi ng tawad sa inyong mag-asawa. Higit kay Adrian. Adrian, I want to talk to you.
Mommy, why?
Nothing. I just want to hold you.
Why are you crying?
You love your mommy, Elsa. And your daddy, Andy, okay?
Yeah.
You be a good son to them, huh?
Yes, Mommy.
Take care of your mommy, Elsa. She's your mommy now.
Yeah.
Your only mommy.
What about you? Are you not my mommy?
Of course I'm your mommy. But Mommy Elsa is your real mommy. And your daddy, Andy, is your real daddy.
I don't understand.
Someday, when you're big already, you'll understand. And I hope you forgive me. I love you, Adrian. Mahal kita. Patawarin mo ako, anak. Patawarin mo ako. Christy, labas mo muna siya. Siya ka nasasama to pag-alis ko. You go with Yaya, Christy. You buy ice cream. Be good. Okay. Love you. Christy! Balang araw, maintindihan din ni Adrian ang lahat. Bata pa siya. At madali niya matututuhan na kayong tunay niya mga magulang. Paglabas ko rito, alis ako muli pabalik sa Amerika. Para di na muli magbalik pa kailanman. Hindi ko na kayo guguluhin pang muli.
Saan nanggaling to?
Hindi na importante yon. But I paid good money for it.
Julian, buhay ko to. And don't interfere with my life, okay? Wala kang pakialam sa buhay ko. Wala kang pakialam sa akin!
Look, Cindy, concerned lang ako sa'yo.
If I want your concern, I'll ask for it. Now get out of my office. Get out of my office and get out of my life! Edwin, ano to? Kaya pala pinilit-pilit mo ako magpakasal sa Hong Kong, ha?
Cindy, tama na!
Dahil may asawa ka na rito, ha?
Cindy, tama na!
Edwin, bakit hindi ka makapag-explain sa akin? Harapin mo ako at mag-explain ka! Ano?
Enough! Okay? Kung sino nagbigay sa inyo yan, eh sinisiraan lang ako, eh napaka mo para paniwalaan yan!
Huwag mo akong paikutin! Niloloko mo ko!
Tumigil ka!
Niloloko mo ko!
Marco? Anak! Ano nangyari sa'yo? Sinaktan ka ba? Ha? Sinaktan ka? Ha?
O Gemma, bakit?
Papatayin ko siya. Papatayin ko yung hayop na yun.
Halika, dun tayo.
Patawarin ako ng Diyos. Mamatay na sana siya. Kung may baril lang ako, pasasabugin ko ulo niya.
Bakit? Anong nangyari?
Hindi na siya naawa sa anak ko. Walang kalaban-laban yung bata. Pati babae pinapatulan niya. Kagaya ng pananakit na ginawa niya sa akin noon. Demonyo talaga. Demonyo.
Gemma, sumama ka na sa akin. Ilalayo kita sa lahat ng ito. Bibigyan kita ng magandang buhay.
Hindi ako matatahimik hanggat hindi ko nakukuha ang anak ko. Nakikiusap ako sa'yo, Nando. Tulungan mo ko. Pag nakuha ko na si Marco, sasama ako sa'yo kahit saan.